So nag-react na po si PBBM doon sa iringan ng kanyang misis, si First Lady Liza Marcos at si VP Sara Duterte. Ang sinabi po niya, hindi nito maapektuhan yung kanilang trabaho, kakausapin niya si VP Sara at wala siyang planong tanggalin sa DepEd itong si VP Sara. Pakinggan po natin pagkatapos po mag-react po tayo.
Vice President, and also your reaction to suggestions that it's timely that she be replaced in the cabinet.
Why? I don't see the reason behind that. But, well, first of all, my first reaction is what a lucky husband I am. That I have a wife na very protective sa akin na dahil mas may nakita hindi maganda sinabi tungkol sa akin, ay yan, talagang she gets very upset. At I guess we cannot blame her. It will not affect our working relationship with the Vice President, Secretary of Education. I think that she also, as a wife, understands how the First Lady feels when you have to sit there and listen to these attacks that are being made against your husband. But mag-uusap kami ni VP Sara, eh, kami ni Inday Sara, wala naman, mag-uusap kami tungkol dyan. At huwag na masyadong dibdibin at yung hindi naman siya ang mga nagsabi tungkol sa kung ano-ano. Kaya madali naman siguro plantsahin lahat yung naging <laughs> issue nito.
So, sir, sa meeting po natin, you will assure the Vice President that she will not be replaced as DepEd Secretary. She will
She doesn't need my assurance. She knows that. She knows that. Yes, she will be replaced. Any of the cabinet secretaries will be replaced pag hindi nila ginagawa yung trabaho nila. All the other things are not part of the discussion. Pag hindi na kaya, eh, nagkasakit, sabihin mo na, eh, okay, papalitan ka namin. O hindi talaga marunong, o kurap, hindi ba? Tatanggalin ka talaga namin. Eh, hindi naman ganun si Inday eh. Hindi ganun si Inday Sara.
So, sir,
Alright?
Thank you.
Okay, so yun, pag-usapan natin. Tingnan nyo, napaka gentleman pa rin itong si PBBM. Meron pa rin respeto. Meron pa rin, kumbaga ano pa rin eh. Alam nyo, yung campaign promise ni PBBM na unity, hindi po yan ano lang eh, hindi yan parang promise lang or parang rallying call lang or parang motto lang nung kampanya.
Talaga pong isinasabuhay niya yan sa kanyang administrasyon. Totoo naman na maraming mga atake sa kanya. Alam niya, he acknowledged na nasasaktan yung kanyang misis kapag inaatake siya. 'Di ba? Pero he is still trying to unify the country. Yun naman ang ginagawa ni PBBM. 'Di ba? He is a unifier. Kung kaya pang isalba yung relationship with Sara Duterte, 'di ba? Susubukan niyang isalba. Hindi siya magdadagdag ng gasolina sa apoy para lumaki. Kasi pag lumaki yung apoy, 'di ba, maaapektuhan yung buong administrasyon, 'di ba? Puro gulo, puro nakita niyo naman pag magkaaway yung VP tsaka president, puro resign, resign, resign ang naririnig natin, di ba? So he is trying to fix things as much as possible. Sana lang makita ni Pangulong Bongbong Marcos yung pong mga kakulangan ni VP Sara pagdating po sa pag-handle ng education sa bansa. Siguro binibigyan siya ni PBBM, yan, 2 taon na, binibigyan siya ng chance para subukang mag-perform at maggawa ng pagbabago sa DepEd. Kaso nakukulangan talaga eh. Nagsasalita na yung mga ilang mga leaders natin, ilang mga... So sana po matignan ni PBBM, ma-review yung performance ni VP Sara kung talaga bang karapat-dapat na manatili bilang head ng DepEd na pinakamalaking budget sa pamahalaan at pinaka-importante pagdating po sa future ng ating mga anak at apo. Okay? So, yun po. So, very gentle, unlike doon sa naging statement ni VP Sara na merong halong hirit eh, na yung bumalik na naman yung droga, may hirit sa pamahalaan, may hirit sa administrasyon niya na kumbaga pailalim eh. Nakita niyo yung pinagkaiba ng statement yung kay VP Sara, merong hirit pa. Hinihiritan niya yung mga sinasabi niyang problema sa pamahalaan without acknowledging yung pong mga problema na kinakaharap ng kanyang departamento. Napansin niyo yung binanggit niya mga problema, 'di ba? Pagtaas ng bilihin, tapos yung krimen, yung droga, eh, may malaki ang nahuli na ano eh, na record nga yung nahuli nung isang araw, 'di ba? O pero binanggit niya lahat ng problema except doon sa sarili niyang departamento. Eh meron po tayong educational crisis, 'di ba? Kesa pinupuna niya lahat, 'di ba? Yung pong administrasyon kung saan siya nagse-serve, bakit hindi niya unahin na punahin yung pong mga problema sa kanyang sektor? Kakulangan sa classroom, kakulangan sa sahod ng mga teacher, kakulangan sa mga guro, kakulangan sa skills at kakayahan para po matrain yung mga estudyante natin. 'Di ba? Bakit hindi po niya unahin po yun kaysa sinisiraan pailalim o sinisirahan parinig yung pong pamahalaan, di ba? Kaya naman po merong calls for her to resign. Pero any cabinet secretary serves at the pleasure of the president. Kung ano mang rason ni PBBM why he maintains VP Sara there, Maybe he wants to unify the country. Maybe idealist lang talaga tong si BBM or malay natin, hindi lang naman si Digong ang merong sinasabi, ewan ko lang, di ba? Pero kasi di ba, minsan si Digong, di ba? May sasabihin ganyan ganyan, pero ewan ko, anyway. <laughs> Pero sana nga po ay mag-step up si VP Sara sa kanyang pwesto sa DepEd para patunayan naman niya na she is capable of leading the country. Yan na eh. Yan na yung platform for her to show na she can lead on a national level. 'Di ba? Yung lahat ng mga eskwelahan natin, DepEd natin, i-handle niya, pero hindi po siya talaga nagpe-perform satisfactorily. 'Di ba? Para sa someone with her influence, with her clout, talagang nakukulangan po yung pong marami sa ating mga kababayan. So, thank you very much, guys. Tuloy-tuloy lang po yung ating pag-cover dito sa sitwasyon. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.